Bukas na ang inaabangang sagupaan, no, sa pagitan ng two division undisputed champion Naoya Inoue kontra sa pambato ng Mexico na si Luis Nery. At dito nga po ay sumugod, no, itong si Bob Arum mula Las Vegas patungong Japan upang obserbahan, no, ng physical ang conference na ginawa kanina lamang. At mula dito ay nagkaroon ng ambush interview ng Japanese media dito kay Bob Arum, no? At mula dito paraya na, no, itong nasabing American promoter. Dahil sa nasabing ambush interview ay uh, sinabi, no, nitong si Bob Arum na hindi na kailangan nitong si Naoya Inoue na lumabas pa ng lungga nito sa Japan. Dahil una, itong si Naoya Inoue raw ay tinuturing ngayon na main attraction sa bansang Japan na kung saan ay nakakakuha raw, no, ng malaking revenue ang bansang Japan tuwing itong si Inoue ay may laban sa kanilang bansa. Ang mga pahayag, no, na binitawan nitong si Bob Arum ay resulta na lamang ng frustration. Kumbaga ay nagiging sarcastic na lamang itong si Bob Arum sa alaga nitong si Inoue. Kumbaga ay naubusan na po kasi, no, ng pasensya itong si Bob Arum na kung saan, no, sa humigit kumulang tatlong taon kaya parate itong pinapangakuan lamang ni Inoue na ito ay lalaban sa Las Vegas. So kumbaga ay nagiging sarcastic na lamang, no, itong si Bob Arum at uh, pinapaubayan na lamang nito ang lahat-lahat sa mga Japanese promoters ngayon nitong si Inoue sa Japan. Dahil kung maalala, noong mga nakaraang linggo lamang ay tumindi po, no, yung alitan sa pagitan nitong si Bob Arum laban sa mga tumatayong local promoters ni Inoue na kung saan, no, itong si Arum ay hindi makapag-generate ng malaking revenue dito sa nasabing fighter. Para po sa kaalaman ng lahat, no, kapag ang isang boxer ay may laban sa Las Vegas, ay hindi lamang po sa tickets, no, kumikita ang nasabing promotion. Okay, nakakakuha rin po ng porsyento itong si Bob Arum sa mga hotel at casino ng Las Vegas, no, tuwing ito ay merong fighters na lalaban sa nasabing lugar. Noong panahon ni Manny Pacquiao, kapag ito ay may laban sa Las Vegas, ay dadang libo po, no, ang mga turistang pumupunta ng Las Vegas at nagbubuk, no, ng hotel at naglalaro sa casino. Ay mula dito ay nakakakuha ng porsyento itong si Bob Arum. Ang lahat ng ito ay naglaho na lamang ng parang bula. At itong si Arum ngayon ay nagiging sarcastic na lamang At ay dinagdag pa nitong si Bob Arum na kung sakali man, no, na darating ang panahon na itong si Inoue ay uh, magbalak, no, na lumaban sa Amerika, ay siya na raw mismo ang magkukusa na iban ito at huwag na itong payagan pa lumabas ng balwarte nito sa Japan. Dahil itong si Inoue raw ay tinuturing ng bayani or main attraction ng bansang Japan. Kaya ang mga ganitong uh, pananalita po, no, ay nagpapahiwatig lamang na tinatabangan na o sinukuan na nitong si Bob Arum ang nasabing Hapon.